Ah, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-agri, ano? Ngayong umaga, tayo ay namunla ng ah, sili. Ayan, nakapaghasik na po tayo, nakapagsabog na tayo po ng buto, ano? Ayan, oh. Ayan po, ano? Ayan. Nakapagplat po tayo kahapon. Ngayon po natin sinabugan. Ayan na po, ano, nakapaghasik na tayo ng ating buto. Sana ay may maging maganda po ang tubo, ano? Ayan. At ang variety po ng ating isinabog na buto na sili ay yung tinatawag pong Django F one ng East West. Ayan. Sultan F one ng East West po mga ka-agri, ano? Ayan, tatlong lata na Sultan, isang latang Django po mga ka-agri, ano? Ayan. Sana po maging maganda po ang tubo ng ating punla. Ayan po ang ating punla. At sasabugan po natin ng tinatawag pong uh, tatabunan po natin ng tinatawag na vermicast. Ayan, ano? Ito po yung binili po natin, ano, para po matabunan po natin punla. At kukuha po tayo ng dayami mamaya. Yun po ang ating itatabon po sa ating punlang sili. Kung mapapansin nyo po, yung palay po natin ay malapit na rin po anihin, ano. Doon po natin ililipat itong ating uh, pinunlang sili mga ka-agri. Ayan. Ayan po, ano. Oh. Mapagpalang umaga po sa ating lahat mga ka-agri. Sana pagpalain po tayo ng Panginoon na bigyan po tayo ng magandang presyo. Bigyan po tayo ng magandang ani mga ka-agri, no. Kahit sinasabi po nila na uh, ang buwan po ngayon hanggang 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 June, hanggang Agosto po ay tag-ulan. Sana po makasingit po tayo, no, at hindi po tayo masiraan ng ating pananim. Ayan. Yan po yung ating punlang uh, sili, Django F one, uh, Sultan F one ng East West po, no. Ayan. Sinabay po natin sa sibuyasan. Maganda na rin po yung uh, buhay po ng ating sibuyas mga ka-agri, no. Uh, sana po uh, pagpalain po tayo sa mga ginagawa natin. Bigyan po tayo ng magandang ani. Bigyan po tayo ng magandang presyo po, no, para makaipon po tayo. Uh, at makasurvive po tayo sa pang-araw-araw po, no. Ayan. Sana po uh, pagpalain po tayo mga, ng, mga ka-agri, no. Uh, sana po patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel uh, para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Uh, yun lamang po mga ka-agri. Uh, mapagpalang umaga po at magandang umaga po sa ating lahat mga ka-agri.